O, mao na ning mga nangahoy. Nakakuha na mi og panggatong.
May kahoy ilawom na dong.
Tay ni Katkat sa sanga oh. Nanguha og asa na to?
Ambak na.
Ah, alam na to.
Ito ah, babaw. Ito ah, babaw. Maabot kay day.
Nanguha. Tay ni Katkat oh. Nangahoy sa babaw. Asa mang dahon ninyo magkuha? Kamangaon na ta.
Sa G R.
Naday kuan diri dagat.
Lami sigurong kahuyan na kay gikuha man.
Tay dagat dito. Sa kuan. Dagat ta dining ubos no.
Mm. Kuna kung di ay.
Tana te. Nani si Madam ug si Zero.
G!
Wala tay kahoy ni Berts.
Balik kong tiga.
Kaskas ram to gasolina.
Mubalik ka.
<laughs> Tana, mangaon na ta.
G!
Hoy monkey. Naog na dira kay naay mong uyab. Miapa sa imo nagwapahir. Pahir ba si Celine? Mangaon na kami guys.
Na gamay.
Among sudan kay sinugba ang isda. Among prinsesa. Karon sa Elijah. Manguha og padung na mig kaon. Kay gutom much na. Time check is la launa launa jis sam daite.
Hmm.
Napay nangahoy dito. Andre ah, grabing kalipa kalapok kadanlog kabasa basa. Ang dali kay akong tsinelas murag barko. Dawa akong tsinelas. Parang boots. Boots. Ang mansionente. Butangan kanon na mo kay magmukbang me mag
Putla.
Dito guys, dito kami guys.
Dala lang katunga ra.
Unsa gali?
Dito ra ta mga on.
Asan guys?
Ha?
Dito.
Magwash na ng hands kay mangaon na ta sa dahong laya. Mao na yung mga mga onay. Nagunsa ka dere dong?
Ako man ning lupa dire agod daghan ngawat og lubi dire, mo ning gasusi ko dire.
May peling gitarista oh. Kabaw ba ka na mo gitar? Among sudan <laughs> kay.
Padulong sa radyo.
Tchadan!
Ito mga gitar kay padulong sa meeting ba?
Sinugba.
Lechon.
Peng, ali Peng. Peng, mo nang balay Peng?
Ano Bluetooth, Nes?
Hala, balay ni ni Buknoy.
Nes? Ha?
Oh, kay ate. Cellphone ni ate.
Nodo.
Naka di mo YouTube.
Nodo.
Sabi
This food that we're going to eat uh, today, we ask thee for more health and good health always.
Hello guys.
Name we ask and pray.
Lamian ang pagkaon guys.
Amen.
Nay sinugba. Ya guys, sinugba guys na oh.
Ali na mo. Asa na sa G R?
Nawi pansit guys na oh, no guys.
Te, dali na te.
Dapat sinugba guys.
J!
Nay kusog mukaon guys una, kusog eh.
Miss.
Kusog mukaon guys.
Ang suka guys, butang dara guys.
Na guys nagluto guys na guys na.
Ang asin. Nis.
Na manigbasay guys.
Una-una na so pa si G R. Uy, ugawir kag kamot pangina dito sa water jug.
Nga.
Je, dali Je. Kay gutom na. Malam to kaon sila silin.
Na guys, no.
Te, dali na te.
Guys, sili na uy. Banalin guys.
Last day na
Yan na mo, Jay.
Ay, nananguyab di G R. Dan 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 dan. Je!
Yan na, Jay.
Karon jud away-awayan je. Wara kadto si Silen gabi sa inyo masuko na ka.
Gabi ba to agad magsundang na eh.
Hmm?
Sundang eh.
Andrea.
Hmm?
Andrea.
Self-defense man ang Andrea.
Sumbagan ta ka dira.
Delikado taning trabaho ano.
Sumbagan ta ka mo dira duwa lang.
Puspos kaon Ben, wa kay Mama Ben.
Ayag pasaragi mo sa para sa itlog.
Apasal Ben. Diba, oh, bidyohan ta ka.
Kanti. Maluoy ka.